Welcome to my channel, Fangyaw T V. Alam nyo guys, meron ako sa inyong ikikwento ngayon about ito sa kung paano tayo magsimula ng maliit na puhunan sa ating pagtitinda guys, sa sari-sari store. Kailangan kasi pala talaga magsimula ka sa maliit para alam mo siyang aralin kasi ginawa ko na guys noon, nag-umpisa ako ng malaking puhunan, ang ending is nalugi kasi hindi ko siya inaral ng maayos. Bili lang ako ng bili, tapos yung benta ko ibibili ko ulit. Pagkatapos yung maraming nangungutang, hindi mo maiwasan, magpapautang ka kasi nakukonsensya ka na hindi ka magpapautang. Tapos yung ending, sa awa mo, nung ikaw ay nawalan na, wala nang naawa sa'yo. Yung mga may utang, di nagbayad, yung puhunan mo, utang mo, maabot sa point na yung utang mo, hindi mo na rin nabayaran kasi nalugi ka na. So, ang ending, sarado ang tindahan. So, ngayon guys, ang i-share ko sa inyo ay tama din pala talaga na. Kasi nag-research din ako sa YouTube. Nag-ano ako guys, kung paano ba talaga tayo magsimula sa maliit na puhunan at papalakihin na lang natin. Kasi nasubukan ko nang magtinda ng medyo malaki ang puhunan, tas hindi ko siya napanghawakan ng mabuti, hindi ko siya inaral. Tinda lang ako ng tinda, pautang, utang doon, utang dito, puros utang, utang yung puhunan, utang, uutangan yung paninda mo. So, wala siyang nangyari. Ang ending, nalugi. So, ito na nga guys. Pinag-aaralan ko na siyang maano, yung pinag-aaralan ko na siya kung paano ko siya papalaguin. Kaya, meron naman siyang progress. So, kumbaga, nag-grow na siya guys. Tingnan mo, di ba dati pinakita ko sa inyo. Ipapakita ko sa inyo dito yung dati sa taas. Tingnan nyo yung video. Yung picture na lang. As in, maliit pa, maliit yung paninda namin. Kasi, instead na makakapamili kami para sa tindahan namin, napunta sa upa. Napunta sa hulog sa upa, deposit. Di pala, hindi pala talaga madali magtinda, mamuhunan pag nangungupahan ka. Kasi kailangan mo talaga makaipon ng pambayad. Pag hindi ka pa nakaipon, mag-aabono ka guys. Kaya ito na, papakita ko sa inyo yung medyo nag-grow na ng kaunti yung paninda namin. At saka sana Lagi ko i-update yung vlog ko. Kasi ngayon yung vlog ko na is, kasi nakapokus na ako dito guys sa tindahan. Ito na yun, tingnan nyo. Kunwari, kunwarian lang yan guys ha, nag-grow na siya ng ka- At napansin nyo ba guys kung bakit marami akong mineral tsaka soft drinks? Kasi malapit ako sa school. So ang mabenta dito, mineral, soft drinks, chicheria, school supply. So yun lang talaga ang pinupokusan ko. Kung anong mabenta, yun ako doon ako nagpo-focus. Kasi mahirap naman yung bibenta mo, hindi mabili. So matetengga yung ano mo, paninda, hindi makaka-rolling, mahihirapan ka. Saan ka kukuha ng panghulog sa pwesto, di ba guys? Bon, para sa panghulog. Yung binta, bili ulit. Hindi ako nagbabawas guys. Uh, minsan nagbabawas ako galing sa tindahan pa. Siyempre pag nagsisimba ako, hmm, alam mo na, konting ano, konti lang. Hmm, share your ano, blessing kaunti. Hindi naman siya malaki guys. Yan. Yan ako, bahala na yan si Lord. Maawa na yan, maawa na yan siya sa akin dahil alam naman yung pinagdadaanan ko dahil talagang ganun ako ngayon guys. Ganun na. Wala akong binabawas sa tindahan na kahit ano, mag-grow lang. Kasi pinagpray ko to kay Lord na magkaroon lang ako ng puhunan kahit guys maliit. Basta meron lang ako matitindahan. Talagang pagbubutihan ko na. Dahil may pangarap ako sa buhay. Ayoko yung habang buhay ganito na lang ako. Kahit meron lang naman ako ma, ano, kahit kaunti, di ba guys? Basta, may dream ako. Kaya ito na guys ha. Ang isi-share ko sa inyo, ayan, nakita, nakita nyo na diba, nag-grow na. Ang gagawin nyo guys, wag na wag kayong kukuha na kahit kaunti.
Oh my God!
Kailangan yung partner nyo, kung kayo ay nagsasari-sari store sa bahay nyo, yung partner nyo ay may trabaho din para siya magpo-provide sa pang-araw-araw nyo at kung kukuha, kukuha naman kayo sa tindahan nyo, ay mababayaran. Kasi nag-umpisa ka pa lang eh. Kumbaga, nagtatanim ka pa lang, kumbaga, ano pa lang siya, mag-grow pa lang siya, doon na tayo kukuha pag nag-grow na siya talaga. Yung namumunga na siya, namumunga na. Kasi kung kukuhaan na natin siya, nagtinatanim pa lang natin, tatanggalan na, na natin siya ng dahon, yun, mamamatay. Hindi siya mag-grow. Kaya kailangan, mag, pag nagtata, kumbaga, nag-uumpisa tayo, nagtatanim pa lang tayo, wag muna natin siyang kukuhanan, guys, ha? Kasi, pasensya na kayo sa background ko. Ganun talaga.
Nanood kasi din ako sa YouTube na kailangan talaga pala pag nagsari-sari store ka, hindi mo dyan lahat kukunin yung pang araw-araw nyo kasi nag-umpisa ka pa lang eh. Kunti pa lang yung tinda mo. Tapos babawasan mo na kahit piso guys. Parang nanghihinayang na ako kunin. Pero siyempre di maiwasan pag pumunta ka ng, ng palengke, mang mamimili ka. Siyempre mamamasahe ka dyan. Siyempre dyan kukunin mo. Nililista ko na yan guys yung expenses ko. Yung halimbawa yung, yung na nakuha ko sa tindahan ngayon, tsaka yung binta ko, yung kita ko, nililista ko na siya guys. Talagang pinupukusan ko na siya ngayon. Naisip ko sa, naisip ko kasi dati, laking panghihinayang ko. Grabe nangyari sa akin noon. Maganda na sana yun kasi maganda na yung pwesto ko. Ang problema, hindi ko siya, hindi ko siya inayos guys. Napabayaan ko siya. Akala ko kasi mabenta ang tindahan ko, maraming bumibili, marami din umuutang. Akala ko okay lang, yung pala, oo nga, maraming bumibili sa'yo, marami, marami din nangungutang. Wala ka na palang kinikita doon kasi yung, yung binta mo, tsaka yung mga, yung tinda mo, inuutang, yung puhunan mo utang, magbabayad ka araw-araw. Tapos yung mga nangungutang sa'yo, hindi nagbabayad. So, unti-unti lang yun guys. Lumiit yung tinda ko, tapos tumumal siya kasi yung tinda ko konti na lang. Wala nang masyadong bumibili sa akin. Kaya, ganun. Kaya yun lang muna ang mai-share ko sa inyo guys ha. At mga ilang ano, ipapakita ko ulit sa inyo kung nag-grow ulit yung tindahan ko guys. Sana may natutunan kayo kahit kaunti sa aking vlog today. That's it. Bye-bye!